Inanunsyo ng Department of Agriculture na bumilis ang paglago sa sektor ng agrikultura ng one point two percent noong twenty twenty-three. Batay ito sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A. Kabilang sa nakapag-ambag sa paglago ng sektor ang mataas na produksyon ng poultry at livestock at ani ng mga prutas at palay. Kumpiyansa naman si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na mas mahihigitan pa ito. Batay sa datos ng D A, nasa twenty point zero six na metric tons ng bigas ang naani noong twenty twenty-three na nakatulong na mapababa ang inangkat na bigas sa three point five million metric tons mula sa three point eight million metric tons noong twenty twenty-two. Tiniyak naman ni Laurel na mas patataasin pa ang farm inputs, magdadagdag ng post-harvest at storage facilities at magtatayo rin ng mas maraming irigasyon ang kagawaran alinsunod sa layunin nitong i-modernize ang agrikultura, matiyak ang food security at maiangat ang kita ng mga magsasaka. Ngayong twenty twenty-four, nasa one hundred sixty-seven point five billion pesos ang pondo ng D A na mas mataas ng five percent kumpara noong twenty twenty-three.